<clears throat> Uh, muli po, sumaatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, katotohanan, kapayapaan, pag-ibig mula kay Abay YAHAWAH. Ayan. Uh, habang hinihintay po natin yung ating ibang mga kapatid, uh, magsilipat dito sa Facebook Live. Sister uh, Ging Makar, Lisa Indinibli Corsiga, uh, Brad Rodelio Nava. Oh, nawala tayo doon sa YouTube. Uh, lumipat tayo dito sa Facebook. Ayan. Brad Carlo Roll. Sige ho, uh, habang iniintay natin yung iba nating mga kapatiran. Brad Emiliano Umali. Uh, ano bro? Uh, four forty-six. Uh, tayo na, no? Di bali four thirty, sixteen. Ano na tayo bro? Kahit mga twenty minuto. Uh, twenty minutos. Nasayang dun sa kabila. Brad uh, Wilfred Bedes, Sister Loren Paulan Fernandez, ayan, uh, Carlo Roll. Sana loobin ni Abay YAHAWAH magtuloy. Sino ba ang nakikita ko doon sa kwan? Ayan. Pakitap nyo na lang po, uh, pakitap nyo yung aking nilagay o kaya yung nilagay ni Brad uh, Emil. Ayan, Sister Elizabeth Benz. Ayun, nakapasok na. Sister Vivian Bando Omana, Leonardo Corsiga. Ang kaibahan lang po dito sa Facebook Live, ayan, uh, nagbababati na ako kasi mamaya wala na, nawawala ho siya. Uh, Leonardo Corsiga. Ayan. Mm. Uh, Brad Jesse Juarez. Ah, may problema ho ay YouTube ah, hindi ho yung net. Hindi yung net. Uh, Joel Suela, Juliet Umali, ayan. Mamaya hindi na ako babati ha. <laughs> Sister Chris de la Cruz Kim. Sige, uh, pasok muna tayo ng pasok.
Uh, Brad Edmundo Umali. Ayan. <clears throat> Maliwanag naman ho yung napakinggan nyo, uh, Sister Lori Calderon. Sa doktrina ni Soriano ay gusto niyo ba ang wikang maging Diyos? Ibig sabihin, uh, kung tayo ang wika ay anak ng Diyos, so magiging Diyos tayo. Ayan. Ano ang magiging mali nun? <laughs> Kasi oh, abay, napakarami na ho. Eh, sabi niya, iisa lang, iisa lang ang Diyos. Oo. Ngunit sa ganang atin, may isa lamang Diyos. Kukontrahin yun ni Pablo, no? Ayan na, uh, Sister Lori Calderon, yung huli, ano? Sana maka, makalipat yung ating ibang kapatid. So, adjust na lang tayo, bro. So, matatapos tayo kung four forty-five, uh, fifteen, uh, di bali five oh five. Oh, five oh five ba? Tama ba? So, you know, ulitin kong basahin yung Genesis, ano. So, sabi ng ahas doon sa babae, sa four, at sinabi ng ahas sa babae, tunay na hindi kayo mamatay. So, kabaliktaran doon sa sinabi niyang walang pagsalang kayo mamatay. five. Ang, ang nagsasalita dito yung ahas, ha, sapagkat talastas ng Diyos na sa araw na kayo kumain niyon, ay mabibilat nga ang inyong mga mata at kayo magiging parang Diyos na nakakilala ng mabuti at masama. Sino ang may sabi ho nun? Hindi ho ba si Satanas yung laman? Ano? Sister Christina Juarez, Sister Shirley, Shirley Reveriza. Yan. So, kasuwato, ibig sabihin, parehas, uh, yung laman, si Satanas, yung Diablo, parehas ng aral ni Soriano. Tama ho ba? <laughs> Hindi. Hindi ibig sabihin na kung ikaw naging anak ng Diyos, Diyos ka. Ang itinulad niya kasi yung pagiging anak ng Diyos ng Kristo. Mali ho, maling uh, pananaw. Bakit? Uh, yung Kristo ay espiritu na nakitulad sa tao, kaya siya naging anak ng Diyos. Pero sa, sa katutubo, siya ho ay Diyos. Ayun. Uh, Sister Lolit Corsiga, Brad Noli Tungkuwa, Cecil Manyoso. Ayun. O, nakalipat na yung ating ibang mga kapatid.
So, bakit ganun ho? Ano ba ang dahilan? Ang dahilan ho ay si Aba Yahawa rin. Kaya nasabi ko sa inyo kanina na bakit? Bakit uh, uh, saan ba galing yung mga aral ng iba-ibang mga relihiyon? Bakit hindi sila nagkapare-pareho? Bakit? Uh, sino, uh, sino ang dahilan niyan? <laughs> uh, para wala maintindihan natin. Uh, <clears throat> twenty-nine nine ng Isaias. Sabi niya, kayo mga taga-Huda, magpa, magpakatanga kayo at magpakabulag. Maglasing kayo at magpasuray-suray, pero hindi dahil sa alak. Sapagkat pinatulog kayo ng Panginoon ng mahimbing. Sino ang nagpatulog ng mahimbing? Si Aba Yahawa. Tinakpan niya ang inyong mga ulo at ang mga mata at mga mata na walang iba kundi ang inyong mga propeta. So sabi niya, tinakpan niya, nino ni Aba Yahawa, ang inyong mga ulo at mga mata na walang iba kundi ang inyong mga propeta. Para sa inyo, ang lahat ng ipinahayag na ito sa inyo ay parang aklat na nakasara. Kapag ipinabasa mo sa taong marunong bumasa, sasabihin niya, hindi ko yan mabasa dahil nakasara. Tama, di ba? Kahit na marunong kang bumasa at pagka pinababasa mo dahil hindi nga nakasara o nakasara nga, hindi mo talaga mababasa. Then, sabi niya, kapag ipinabasa mo sa taong marunong bumasa, sasabihin niya, hindi ko yan mabasa dahil nakasara. At kapag ipinabasa mo sa hindi marunong bumasa, sasabihin niya, hindi ako marunong bumasa. trese. Sinabi ng Panginoon, ang mga taong ito'y nagpupuri at nagpaparangal sa akin sa pamamagitan ng kanilang mga bibig. Pero ang puso nila'y malayo sa akin. At ang pagsamba nila sa akin ay ayon lamang sa tuntunin ng tao. Kaya muli akong gagawa ng sunod-sunod na kababalaghan sa mga taong ito at mawawala ang karunungan ng marurunong at ang pangunawa ng nakakaunawa. So ngayon, may sagot doon sa ating tanong. Bakit? Ah, saan ba nanggaling ang iba't ibang aral ng bawat relihiyon? Saan galing? Dito sa isang talata ng Job.
dose, uh, sixteen. Sabi niya, ang Biblia Tagalog nineteen seventy-eight, nasa kanya ang kalakasan at ang karunungan, ang nadadaya at ang magdaraya ay kanya. Yun daw nadadaya at ang magdaraya ay kanya. Oh, maliwanag eh na. Ang dating Biblia nineteen oh five, nasa kanya ang kalakasan at ang karunungan, ang nadadaya at ang magdaraya, kanya. A S N B. Makapangyarihan siya at matagumpay at nasa ilalim ng kanyang kapangyarihan ang mandaraya at ang dinadaya. Magandang Balita, Biblia Tagalog, makapangyarihan siya at laging nagtatagumpay. Ang mandaraya at dinadaya ay nasa kanyang mga kamay. So, ibig sabihin lamang po pala, ang lahat ng ito ay si Abay Yawa ang may gawa. Parang hindi matanggap ng marami itong bagay na ito. Wala ho tayong magagawa eh. Yun yung nakasulat. Ah, Sister Maria Victoria. Di ba? Ano magagawa natin? Eh, yan yung nakasulat. No. Anong sabi ho dito sa <clears throat> sa Juan uh, dose treinta y nueve? Sabi niya, sinabi pa ni Isaias na kaya ayaw nilang sumampalataya ay dahil binulag ng Diyos ang kanilang mga mata upang hindi sila makakita at isinara niya ang kanilang mga pag-iisip upang hindi sila makaunawa dahil baka manumbalik pa sila sa kanya at pagalingin niya sila. Sino daw ang bumulag? Si Abay Yawa. Masaklap, ano? Kaya nga ngayon, uh, kung titingnan natin yung mga relihiyon, ano, yung mga relihiyon, iniisip ng marami na, <coughs> oo nga, no, bakit hindi sila magkasundo-sundo? Iisa lang naman ang Diyos. So talagang napakarami pala talaga ang hindi maliligtas. Marami talaga ang hindi o mapapahamak. Si Ama Yawa rin ang may gawa. Ano? Kaya nga, yung aking sinasabi kanina doon sa pasimula natin, doon sa YouTube, na yung ating mga mahal sa buhay, loobin niya. Ano? Kasi siya ang may, siya ang may hawak eh. Oo. Siya ang may hawak ng buhay, kamatayan ng isang tao. Sister Vivian Bandomana, so kung naka, ano ito, piring pa rin ang mga mata ng mga religious Jew dahil ayaw pang pagbuksan ng Diyos. Yun ang totoo, sis.
Ayun ang sinasabi niya doon sa Isaias, iginagalang ako ng kanilang mga labi. O, nagpaparangal sila. Di ba? Sabi niya doon sa trese, sinabi ng Panginoon na mga taong ito'y nagpupuri at nagpaparangal sa akin sa pamamagitan ng kanilang mga bibig. Pero ang puso nila'y malayo sa akin. <coughs> Halos, halos kasuwato nito nung ating tinalakay kahapon. Yung umibig. Umibig ka sa iyong magulang, umibig ka sa iyong asawa, umibig ka sa iyong anak, ah, umibig ka sa iyong sarili ng higit kaysa kay Abay Yawa, ah, hindi ka niya maging alagad. Di ba? So, ganun din. Itong nangyayari ngayon, sa ating nakikita ngayon, bakit ganito? So, kahit na anong panalangin nila, di ba? Nananalangin niya mga yan, sumisimba, ah, every Sunday, every Sabado, pagka Adventista ka, di ba? Uh, Linggo, Saksi ni Jehovah, born again, Linggo, Linggo-linggo sumisimba yan, nananalangin. Pero, pinakinggan ba ni Abba Yahweh? Wala. Walang saysay. Kasi alam niyo kung bakit? Uh, sabi kasi ni Abba Yahweh dun sa one twenty-one ng Roma. At kahit alam nilang may Diyos, hindi nila siya pinarangalan o pinasalamatan man lang. Sa halip, ibinaling nila ang kanilang pag-iisip sa mga bagay na walang kabuluhan. Kaya napuno ng kadiliman ang mga hangal nilang pag-iisip. Hindi ba totoo yun? Totoo naman eh. Uh, Brad Sam Rotoni, uh, magandang hapon. Hindi ba totoo na yun? Sabihin, alam nila meron Diyos pero nasaan? Nasaan? Si Abba Yahweh. Sa bibig. Wala talaga, wala ho doon sa puso. Kaya uh, kung titingnan natin yung oras o panahon na ginugugol ng maraming tao, alin, alin ang mas, mas may timbang, may bigat, mas may tagal? Alin? Hindi si Abba Yahweh. Oh. Uh, Brad Jesse Juarez, bakit kaya hindi na lang itama ni Abba Yahweh, bro, ang lahat ng aral para sama-sama? Mawawala ng saysay yung paghahanap sa kanya o mawawalan ng comparison ng tama sa mali.
Sana nga, no? Kaso, yun yung disenyo eh. Kaya nga sinasabi ng marami, bakit hindi na lang patayin si Satanas para wala nang kasamaan? Hindi. Yan yung sinasabi niya, yung, yung binabanggit natin dun sa Roma lagi. Na tama, tama yung uh, tanong ni Bro eh. Bakit kaya hindi na lang itama ni Aba Yahawa? So, nasa kanya yun eh. Uh, nasa kanya, nasa kanya yung pagtawag. Nasa kanya yung uh, uh, tama dito ah, tingnan natin dun sa Roma. Kasi kung gano'n ang mangyayari, <laughs> ayan, sabi niya. Katulad na lamang nito ah, doon sa nuwebe trese ng Roma. Gaya ng nasusulat, si Jacob ang iniibig ko. Datapwat si Esau ay aking kinaputan. Bakit hindi na lang niya inibig parehas? Bakit meron pa siyang kinaputan? <laughs> Di ba? Eh kung tutuusin, bakit, bakit nga naman hindi na lang inibig niya lahat? Di ba? O eh katulad dun dyan three sixteen, yung pala para dun sa Israel. Sapagkat gayon na lamang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Kanino? Para dun sa Israel. Oh, na kinukuha naman ng uh, uh, tinatawag na lahat ng reliyon. Mali ho eh. So ano yun? Ano ang tamang sagot doon? Ito. Sabi niya, uh, fourteen. Ano ang ating sasabihin? Meron ba kayang kalikuan sa Diyos? Sabi ni Pablo, huwag nawang mangyari. Sapagkat sinasabi niya kay Moses, ako'y maaawa sa aking kinaawaan at ako'y mahabag sa aking kinahabagan. Yun yun. Kung kinaawaan ka niya ba Yahawa, o di kasama ka sa maliligtas. Di ba? Kung kinahabagan ka, kasama ka. Di sa sais. Kaya nga, hindi sa may ibig, ni hindi sa tumatakbo, kundi sa Diyos na naawa. Kahit pala gustuhin mo, at hindi o ayaw ni Aba Yahawa, wala tayong magagawa. So, na kay Aba Yahawa lahat. Para, para ano? Para kilalanin natin siya bilang makapangyarihan sa lahat. Kung mangyayari nga lamang yung iniisip natin, bakit nga hindi? Di kasama natin yung ating mga mahal sa buhay, di ba? Pero hindi. Yan yung disenyo niya, yung design ni Aba Yahawa. Kaya nga pag itutuloy mo pa yung nuwebe ng Roma na yan, sabi niya, Ah, uh, labing-siyete, sapagkat sinasabi ng kasulatan tungkol kay Paraon, dahil sa layong ito, itinaas kita upang aking maipahayag sa pamamagitan mo ang aking kapangyarihan at upang ang aking pangalan maitanyag sa buong lupa. Kaya nga sa kanyang ibig, yun yung gusto ni Aba Yahawa. Yung ibig niya, hindi yung ibig natin. Diba? Kasi nga, kung tayo lang, eh, di ba, ang gusto natin, maligtas sa lahat para iisa na. Di ba? Kaya lang, ang gusto ni Aba Yahawa ay ano? Sabi niya, kaya nga sa kanyang ibig siya'y naawa at sa kanyang ibig siya'y nagpapatigas. So, yung kanyang, yun yung kanyang design o disenyo. Di ba? So, nasagot ng kasulatan. Di ba? Ah, uh, Roma onse trenta. Sige, basahin natin. Uh, onse trenta. Sapagkat kung paano kayo ng nakaraang panahon ay mga masuwayin sa Diyos, datapwat ngayon ang nagkamit ng habag sa pamamagitan ng kanilang pagsuway, gayon din naman ang mga ito'y naging mga masuway ngayon upang sa pamamagitan ng habag na ipinagkaloob sa inyo, sila na may magkamit ngayon ng habag. Yun. Yan yung awa niya eh. Oh. Ah, teka, hanggang trenta y sais ba? Oh. Sapagkat ang lahat ay kinulong ng Diyos sa kasuwayan upang siya'y mahabag sa lahat, o kalaliman ng makayamanan ng karunungan at ng kaalaman ng Diyos, o di matingkalang mga hatol niya at hindi malirip na kanyang mga daan. Sapagkat sino ang nakakaalam ng pag-iisip ng Panginoon? Sino ang kanyang naging kasangguni? Sino ang nagbigay ng una sa kanya at siya'y babayaran muli? Sapagkat sa kanya, sa pamamagitan niya at sa kanya, ang lahat ng bagay, sumakanya nawa ang kaluwalhatian magpakailanman siya nawa. O, sakto. O, di ba yung maliwanag? So, nasa kanya kasi, kaya ba Yahawa lahat? Ah, sana nga kung ganun nga lang iniisip natin, kaya nga iniisip din ng iba eh. O, bakit hindi na lang patayin si Satanas? O, eh kung naisip lang nila kung sino si Satanas, hindi patay lahat ng tao. Lahat ng nasa laman patay. Di ba? Nawala ang diablo, nawala ang Satanas, nawala tao. Di ba? Uh, pero alam niyo ba na uh, spiritually ay maraming talagang patay? No? So yun. Uh, Teka, ako ba ay nasa ano na? <laughs> uh, wala pa. So, siya ba YAHAWAH may gawa, no? Ngayon, sabi dito sa six nine ng Isaiah, sabi niya, at sinabi niya, ikaw ay yumaon, saysayin mo sa bayang ito ang inyong, ito, inyong narinig nga, ngunit hindi niyo naunawa at nakikita nga ninyo, ngunit hindi niyo namamalas. Bakit? Anong dahilan? Patabain mo ang puso ng bayang ito at iyong pabigatin ang kanilang mga pakinig at iyong ipikit ang kanilang mga mata. Baka sila'y mangakakita ng kanilang mga mata at mangakarinig ng kanilang mga pakinig at mangakaunawa ng kanilang puso at mangagbalik loob at magsigaling. Di ba? Oo. <clears throat> Okay na. Ayun, time check na ako. So, yun po mga kapatid. No, yung, yung aral ni Soriano na yung anak ng Diyos ay Diyos din, uh, sinabi niyan uh, nung Diablo, nung laman, eh, palibasa nga hindi nila kilala yung Diablo. Eh. Oh, meron nga yan ginamit doon sa Ezekiel eh, pero kung lolobin bukas na natin uh, itakin. Uh, Sister Lori Calderon. So yun po. Uh, yung aking mga nabanggit na pangalan kanina na uh, sabi ko na ano. So alamin po na ba bukas uh, yung ikalawang bahagi. Uh, nagloko na si, si YouTube. O, tingnan ninyo, dire-diretso tayo dito sa Facebook, Facebook Live. Sa isang Diyos na ating tagapagligtas sa pangalan ni Aba YAHAWAH, sumakanya nawa ang kaluwalhatian, ang karangalan, ang paghahari at ang kapangyarihan sa kauna-unahang panahon at ngayon magpakailanman siya nawa. Patuloy po tayong ingatan, gabayan, pagpalain uh, ni Aba YAHAWAH sa bawat segundo, minuto, oras na ating pong nilalagi sa mundong ito. Muli, maraming maraming pong salamat sa lahat po ng ating mga anon viewers at sa lahat po ng ating mga nakasama sa ating pong live. Merong mga kapatid na hindi niya yata nakara nakarating dito sa ating Facebook Live. Uh, loobin po ni Aba YAHAWAH bukas. Uh, tuloy uli natin sa YouTube. Muli, maraming maraming pong salamat. Magandang hapon po sa ating lahat.